Mula sa Batangas, isang misis ang nananawagan at humingi ng tulong na mahanap ang kanyang mister na 10 araw na raw na hindi makontak at magilap. Huling balita daw ni Gina Barotillo mula sa Batangas ay nagbiyahe ang kanyang mister gamit ang kanyang tricycle papunta sa Sorsogon upang bisitahin daw ang anak nito. Ngunit matapos raw iyon ay hindi na nakauwi sa kanila si Damaso at hindi na makontak pang muli. Ngayon, ika-10 araw na raw nang huli siyang nakita. Ang panawagan na ipinadala sa amin, panoorin po natin ito.
Ako po si Gina Barotillo na nakatira dito sa Mataas na Kahoy, Batangas. Humihingi po ako ng tulong sa Tabang Ora Mismo na makita po ang aking asawa na si Damaso Silitaria. Umalis po siya noong June 11, 2025. Ang paalam niya lang po ay mamamasada ng aming tricycle. Simula po noon hanggang ngayon, hindi na po siya nabalik dito sa amin. Kaya po humihingi po ako sa inyo ng tulong. Salamat po.
Makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Gina. Maaari nyo bang maikwento sa amin yung nangyari, yung huling araw na nakita mo pa itong si Damaso?
Umalis po siya dito nung Miyerkules, petsa 11 ho.
Apo, ano daw yung paalam sa inyo, Nanay Gina?
Ano? Ako po, nagtrabaho po ako, naglabada po ako. Tapos pag-uwi ko pong alas 5, wala na po yung aking asawa. Ang sabi po sa aking anak, kung hanapin ko daw po siya, namamasada lang ho ng tricycle. O, tapos simula po noon, inantay ko gabi, hanggang nag-alas 11, nag-alas 12, wala ho siya, hindi ho siya nauwi. Tapos alauna ng madaling araw, hinanap ko po siya doon sa pinagmamasadahan niya. Wala po doon. Tapos nung mga kinaumagahan na, na petsa 12 na, nagantay kami, naghanap kami, naghanap ng mga anak niya sa una. Pinunta namin yung pinagpapasadahan kung namasada doon si Damaso.
Opo.
Eh, sabi po nung ano po, nung mga kasama niya doon na tricycle driver, hindi daw po namasada nung gabing iyon.
Opo.
Oh, tapos yung ano po, naisipan ko na baka kako umuwi ng Bicol o kung saan man. Di ang ginawa po nung anak ng una kong asawa, ng asawa ko, nagkontak po sa Bicol.
Opo.
Tapos ang nakontak nila po doon yung kapatid nila na nasa Sorsogon na dumaan, nandun daw po si Damaso Silitaria na aking kinakasama, na dumaan lang daw po doon. Tapos nung ano po, umalis din daw, nagpahinga lang daw po ng kaunti tapos umalis na daw po. Tapos simula po noon hanggang ngayon, hindi ko malaman kung nasaan siya baga.
Sa madaling sabi, ma'am, ay nakauwi pa ito sa Sorsogon. Kumbaga, sa madalian lang at umalis na, umalis rin.
Opo, umalis na daw po doon. Tapos hindi na daw po na bumalik sa kanila hanggang ngayon. Yung, ang inaano ko po kung nasaan siya ngayon kasi may pamilya siyang naiwanan dito sa Batangas.
Opo.
May anak po kaming isa. Tapos hindi naman po kami nag-away.
Ilang taon po ito? Opo, ilang taon po itong anak niyo, ma'am? Ito po ba ay nag-aral pa?
Opo, 12 anyos pa lang po.
Kailan po ito na nawawala, nanay?
Nung petsa 11 pa po ng June.
Opo, kumbaga dahil sa natawagan niyo po itong kapamilya niya doon sa Sorsogon, ay nalaman niyo na umuwi pala ito ng Bicol.
Opo.
Madalas ba itong ginagawa ni Tatay Damaso na umuwi ng Bicol gamit ang kanyang tricycle?
Hindi po. Simula po nung may asawa po siya nung una.
Opo.
Tapos hindi naman, simula nung nagsama kami, 15 years na, hindi ho yan nauwi dyan sa Sorsogon. Na ewan ko kung anong problema niya na hindi naman sinasabi sa akin.
Pero nung nandyan pa sa inyo si Tatay Damaso, anong kinikwento niya na uuwi siya sa Sorsogon?
Wala ho siyang nababangit sa akin na uuwi dyan.
Opo, ito bang pangyari, ma'am, ay nai-report niyo po ba sa barangay at sa pulis?
O sa barangay po, nai-report ko na po.
How about naman yung kapamilya doon, ma'am, sa Sorsogon, itong anak, ay nakapag-report din po ba sa PNP?
Hindi po yata, kasi po, hindi ko naman po yung nakakausap. Ay, pag tinatawagan ko sa cell number o kaya sa telepono niya, hindi ho ako sinasagot. Kaya parang ang isip ko, baka ho tinatago nila na ayaw lang ipakausap sa akin.
Opo, kumbaga ang nasa isip nyo ay nandun din. Kumbaga nandun lang sa Sorsogon itong si Tatay Damaso.
Oo. Eh, yun naman po ang ano ko, 15 taon na kami nagsama. Tapos uno, dapat noon niya pa kung ayusin niya ang pamilya niya dyan sa una niyang asawa. Noon pa nawala kami ng kanyang anak.
Pero nung nakausap mo po itong anak ng ngayon na kinakasama mong si Damaso, ano daw yung ginawa ni Tatay Damaso sa Sorsogon?
Ang sabi daw po, ang sabi po, ano daw, ang sabi ni Alaysa, tinatanong daw kung nasaan ang kanyang mama ni Damaso.
Opo.
Tapos ang sabi daw po nito ni Alaysa, nasa Legazpi daw po, kasama daw po yung kinakasama ni Alma, doon daw po sa Legazpi nakatira. Kaya simula daw po noon, nung na may asawa nga ang kanyang mama, umalis na daw po. Hindi na ho bumalik hanggang ngayon. Yun po ang hinahanap namin kasi may anak din po dito sa unang aking asawa na tatlo ay bali apat.
Apat.
Nag-aalala na po sila.
So bali lima na po ang naiwan po dyan sa Batangas ni Tatay Damaso.
Opo, yung apat na yun, may mga asawa na po. Kaya nga po na ano na dahil hindi man lang kumukontak sa kanila kung nasaan siya.
Kung meron kang mensahe kay Tatay Damaso, baka nakikinig siya ngayon, ano po yun, ma'am?
Opo, saan, kung sino po. Sabi po, may baka daw po nasa Naga. Wala naman po ano kung saan sa Naga.
Before po itong mangyari, itong mawala si Tatay Damaso, ito ba yung may nararamdaman?
Ano po ito, para may sakit po ito sa ano, yung noon po kasi na ospital siya, na may sakit po siya sa, para bagay yung kanya sa kakainom at kakasigarilyo, para yung kanyang, yung ano, may gasgas na daw. Parang nabalik yata yung kanyang sikmura na nainom mo kasi yan ng gamot.
Opo. Opo, before po ito makauwi sa Sorsogon, ma'am, ano yung huling kasuotan po nito ni Tatay Damaso?
Nung umalis po dito, wala ako. Pero sabi po ng aking apo, nakaputing t-shirt daw po, saka nakapantalon po yata. Wala naman po dalang damit eh.
Opo. Sa ngayon po ay meron po sa atin na nakakapanood at nakakakinig po, ma'am. Ano yung panawagan po natin sa publiko in case po na may nakakita po dito kay Tatay Damaso?
Opo. Opo, yung anak nga po na pinuntahan.
Opo, ano yung panawagan natin, nanay, sa publiko?
Opo.
Opo. Sana po yun kung sino man po yung tinutuluyan ni Damaso Silitaria. Eh, sabihin niyo po, tawagan niyo po ako, may number po akong inano doon sa pinost ko, o kaya dito sa Ora Mismo kila sir. Tawagan niyo po sila kung si Damaso nasa inyo nakatira. Kasi ako'y gulong-gulo na po ang isip ko, hindi ako makatulog sobra at makakain sa kakapag-alala sa kanya.
Opo. Ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong screen. Yan ang itsura po ni Tatay Damaso Solitaria Jr. 55 years old at ang kanyang contact ni Nanay 0921-684687. O kaya pwede na rin kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page Tabang Ora Mismo. Ayan, tulungan natin si Nanay na mahanap po ito si Tatay Damaso. Sige po Nanay, ang aming program ay nakaantabay po at tutulong po hanggang sa mahanap po itong kinakasama mong si Tatay Damaso.
Opo, sir. Opo, salamat po.
Opo, at maraming maraming salamat din po sa pagpapaabot po nitong alalahan ninyo patungkol dito kay Tatay Damaso.
Opo, sir. Salamat. Sana po makakita na po siya kung nasaan po talaga siya, kung baka kung may nararamdaman man o ano.
At in case po na may nakakita po kay Tatay Damaso ay agad yung ipagbigay alam sa PNP or sa number po na naka-flash po kanina or sa aming program para agad nating matulungan na mahanap po ito si Tatay Damaso.